Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Ang i-share ko na verse ngayon ay requested ni Sir Francis Obligado. At nag-request din siya na itagalog ko daw. So mahirapan ako nito dahil hindi po ako sanay na magtagalog. Pero by the help of our God, magagawa ko to. Ang verse na ito ay makikita sa Philippians 4 verse 13. Sabi dito, "I can do all things through Christ who strengthens me." Tayong lahat, mga kapatid, ay binigyan ng power ni Lord. Binigay niya ang kanyang Holy Spirit sa bawat isa sa atin upang tayo ay hindi matakot sa lahat na ma-encounter sa ating buhay. Dahil ito ang nagpapalakas sa atin. Dahil sabi dito, lahat ng mga bagay ay ating magagawa. Kung wala ang Holy Spirit ni Lord sa ating buhay, kung wala ang Holy Spirit ni Lord sa bawat isa sa atin, mahirapan tayong harapin ang lahat ng mga problema sa ating buhay. Pero kung ang Holy Spirit ng Panginoon ay nandito sa bawat isa sa atin, kahit ano pa ang dumarating sa ating buhay, mga problema na ating ma-encounter, ay madali lang nating ma-overcome dahil nasa atin ang Holy Spirit ni Lord. Kaya ang lahat ay ating magagawa dahil sa Holy Spirit ni Lord, mga kapatid, dahil nandito sa bawat isa sa atin. Kaya kailangan papasukin natin ang Panginoon sa ating buhay, sa ating puso, at hindi natin hayaan na mawala ang Panginoon sa ating buhay. At hindi natin hayaan na masayang ang Holy Spirit ng Panginoon na ibinigay niya sa bawat isa sa atin. Dahil mahal tayo ng Panginoon, kaya binigay niya ang kanyang Holy Spirit sa atin. At hindi natin hayaan na masayang ang Holy Spirit ng Panginoon na nandito sa bawat isa sa atin. Kailangan ingatan natin to at gamitin natin. Kailangan gamitin natin sa bawat araw ang ating mga sarili para sa Panginoon. Dahil ang ating sarili ay nakadesign para ni Lord at hindi sa mga bagay na hindi para ni Lord. Kailangan ang ating sarili ay gamitin natin para sa Panginoon dahil nakadesign ito para sa Panginoon at hindi ito nakadesign para sa demonyo, para gumawa tayo ng mali, kundi gagawin natin ang lahat para sa Panginoon. Kaya lagi niyong tandaan, mga kapatid, na sa lahat ng oras na nandito sa ating puso ang Panginoon, dahil sa pamagitan ni Kristo ay magagawa natin lahat. Kaya wala tayong ibang sasambahin, mga kapatid, kundi ang Panginoon lang. Dahil sa Kanya, palagi tayong panalo sa lahat ng mga pagsubok sa ating buhay. Amen? Salamat po sa iyong request, Sir Francis Obligado. And God bless to you, God bless to your family, and God bless po sa lahat.